And when,
Han.
and when, Sunlight! I love it. I love it. I love
Ano yan, video?
Bullshit! Ah.
Ma, bakit ka kinikilig?
Uy na. Lah, grabe kainit man eh.
Ba't labo? Ayan, kaya na.
Nag-focus.
Nag-focus siya.
Hmm. Ingat.
Kalimutan ko magbayad ng ano, tubig.
Sabi niya ano?
Ay, mga ano ito oh.
Ay, ito nagabayan?
Ako lang nagbayad, hindi sa akin babayad.
Hmm.
Hmm?
May padaanan na sa akin.
Sana ginawa na lang nila mapapunta doon, di ba?
Uy!
Ah, tingin ka. Tingin ka.
Video naman kasi yan.
Kaya nga. Remembrance yan ako ba?
Ayun yung bangka natin.
Saan?
Doon yung China.
Tara, pe, punta tayo dun sa sa kabilang isla.
Ha? Lakarin mo na lang?
Oh, konti. Konti na lang yung languyin.
Uy, pwede yan na na yung speedboat, tawagin mo.
Na.
Hindi, mababaw yan.
Dito malaglag ka dyan.
Hindi may anak malaglag.
Bahura, hanggang doon lang sila oh.
Pangit na, mapangit na na, wala na.
Yan ano.
Pagbalik na sana natin na lang na
Grabe oh, white sand yun oh. Pudpud chinilas ko.
<laughs> Pudpud yan.
Ano, ano, pero tigil ah.
may sama ng loob yun habang nagabit na ng ano? No.
Agoy daw, saan hanggang saan to?
Ano? Ano yun?
Ay, hanggang dyan na lang din oh.
Sabay ng kanila.
Yun.
Ayun ang picture doon oh.
Hanggang doon.
Ayun oh, wow. Ayun ang kuweba.
Ha?
Ayun yung bunga ng yung bunganga niya.
Saan?
Ayun oh.
Yan, pe, maganda yan.
Ayun.
Pe, pwede tayo mag-akyat hanggang dyan lang sa butas na yan.
Hindi. Hindi yun oh. May ano?
Ay, ganun.
Oo, te.
Ayun oh.
Ayun.
Di ba? May ano siya?
Oo, te. Pwede tayo mag-akyat te, hanggang dyan sa butas.
Ayun.
Tapos pagkatapos niyan, bawal na tayo kasi
May butas.
Ah.
gate na.
Ah, ganun.
Maraming butas.
Wala, hanggang, hanggang dyan lang yan sa bungad.
Oo, hanggang dyan na yan sa bungad tayo pwede.
Hindi, hanggang dito lang oh.
Hindi kuya, nakapasok kami dyan. Pwede
Anda?
Si Moy Moy.
yan hanggang dyan.
Si Moy Moy.
Hala, baka mang ano yan? O, ano yung unggoy?
Oh, si Moy Moy.
Uy, takot ako.
Eh, trauma ako sa unggoy.
Uy, di ba ka ano, ano, dakmain?
Alaga na nga namin. Hala, ayoko na yan.
Uy, bakit di mo dakma?
Ay, oo, dami nga oh.
Si Puy Muy.
Alaga nga namin, nangangag nangangagat. Uy, hala, yung pagkain niya baka kunin.
Kay Mengay, okay Mengay.
Di, bakit dyan ka? Ano, takot ako, tibe?
Ay, hindi sanay na yata yan.
Sanay na. Hindi sila natatakot.
Yung pagkain ba baka mag ano. Hala, baka bawal.
Uy, baka bawal.
Uy, sundan kayo.
Bigyan mo sila, magkakain sila.
Ayan nga, oh, isa hindi nila puntahan.
Hindi kasi nila nakita.
Talaga na, huwag na.
Uy, baka hindi yan titong pwede pakainin ng ganyan, mamatay.
Sanay kasi yan.
Oo, baka hablutin niya pa yung mamaya.
Huwag na,
Uy, na,
Oh, hindi.
huwag niyo tapon na.
uwi na, be.
Huwag niyo tapon na ng pagkain.
Bigay kayo, isa lang.
Uwi na, be.
Wala, ang dami nila.
Uy, takot ako. Pili pa nyo daw.
Sana ganyan si Sabanda.
Uwi na, be sila.
Parang hindi na nakakulong.
Hmm.
Hala.
Ang sarap ng araw.
Ayun naman, doon lang tayo mag-picture, oh.
Eh, painom, pe.
Okay, tubig nila lang.
Wala, uy, gumaganda pag naiinitan.
Ito na yung solar nila.
Wow.
Solar?
Oh.
Huwag kasing init. Oh, dito, dito lang tayo. May C R din pala dito.
Dito ba?
Ayun oh, hindi.
May parang meron kaya sila yung helmet doon, bibili kami.
Hindi yan si R.
No?
Hindi yan si R.
Pang ano?
Para mas mabili mo.
Ano may C R dyan, oh? Ay, hindi yan. Ano yan? Ano yan yung pang-operate ng ano nila, solar?
Oh.
Paano pag nagtaas ng tubig? Pag binabasa? Kasabay nga kasi. Kasi nga, wala kang kasabay di. Tayo kasabay na tayo. Hmm, ano talaga kuya? Salok na tayong tatlo dito. Wala na sa itim na braso ko.
Yun, hanggang doon na lang yung dulo.
Wala pang S P F lotion.
Hanggang doon na lang.
Nag-itim na agad.
Ayun, dyan na yung picture. O,
Wala akong
Ayun.
kasi pag dyan ka nag-picture, alam na kung saan ka.
naubusan ako ng lotion. Yung ginagamit kong lotion, Nivea. Kamahal-mahal ang Nivea. three hundred
Yun yung ano, yun yung cave, yung ano niya, bunga niya yun.
Oo.
Yeah, parang
Oo. May bagin, oh.
Di, bakit oo, dito
aywan lang.
Ang kapal.
isa daw?
Aywan lang yun doon kung ano yung ano.
Ah, matutumba man ito siya.
Hindi.
Monkey!
Oh, pantot. Ay, pantot, boy shit.
Hmm? Pantot? Wala tang pantot dito.
May chinilas dyan, di, oh.
Makapabango mo yun.
Ano maganda dito?
Baho.
Uy! Ang baho! Nagutot ka, be? Uy, ta ano yun? Tayo ng ano? Ng butiki? Ay, ng ano? Ayaw mo pala may kasabay, ha? Pe, may kiss daw. Di na naka-exam. Hindi ako mainitan.
Shit, napagod ako.
Bu, ang layo. Magkano ginawa ko?
Oh my God. Huy.
Magkano na lang yung mga, ano mo, nakuha mo? Hmm? Doble? Tapos
Haba. Oh.
Mahal, mapuno na rin yan.
Ah. Post ko na? Okay. Ano?
Maglakad ka na doon.
Saan ka?
Ako rin, te. Pa-picture din ako. Ako rin, te. Wala pa akong picture. Wala, maganda yan dyan sa bungad ng cave na lang kayo.
Gaya talaga yan.
Wala ba yan? ten percent na lang. Wala na bang picture. Wala, sila dalawa ko. Di ba kulit? Hindi niya talaga tantanan.
Pangit pala ng mga picture guys.
Hanggang di mo daw kunin, hindi niya tatantanan.
Wala ko, inaigalagaan doon. Ano ba tayo?
Kunin mo ba yung tubigan ko? Sa'yo na. Kanina mo pa ginagawa ko.
Ano yan?
Yan yung kuweba.
Ah. Pwede mag-video? No?
Yan.
Sana si Tata. Picture tayo.
Talag, talag.
Hmm.
Saan ba yung, ang stalactite ba yung taas? Tapos sa baba stalag, stalag, stalagmite?
Uy, Ate Bia. Halika dito, Ate Bia. Ano yun?
Ay, dahon. Baka magtibag yan, ah. Natakot na mabagsakan ka, no?
Ay! Mainit!
Ay, hindi lang. Pagod na ako.
Tara na. Mama, wait lang. Lang tayo.
Okay. So, uh, dito na tayo. Balik na. <laughs> Joke lang.
Ay, nako. Baka ma-dehydrate. Sige, dyan kayo.
Ang init sila dyan. Init-init eh.
Tara, magpasok tayo. Let's go!
No?
Tara na.
Ano yun?
Okay. Let's go, guys!
Okay ka na.
Kayo, wala na ilaw. Wala.
<laughs> Eh, plus tayo.
Uy!
Ang lamig dito parang may aircon.
Wow.
May, pla- may ano kayo?
Ano po?
Uy, magkuha kayo flashlight niyo.
May binababarudo kayo. Ingalan mo si Kuya no buhok. Ang buhok.
Hindi.
Bibi. Sabay matuto ang makakatido ko.
Hindi. Sila pa roon.
Sir, samahan mo na kami. Para may ilaw.
Hindi pwede.
Dari na sila ng guardian. Ano?
<laughs> Kasi nakakabaro yan. Eh, may sila sa amin.
Nanda, no, nabukin si Bibi.
Pangit na mga babae.
Wala parang biglang lumamig.
Ilaw.
Dito lang.
Ay, ganun?
Okay.
Ito na, mag-picture lang tayo dyan.
Madilim na. Ano, sobrang dilim.
May ipis dito?
Hindi, may ano, butiki. Ay, ano yung paniki? Dito, baka may ano dito.
Cobra.
Madilim na doon, no?
Madilim na. Bakit malilito ka ba?
Alin? Dito lang tayo picture, oh. Na. Oh. Para lang napakita nakapunta tayo sa cave. Sobrang init yan doon sa loob. Saka madilim ako.
Agad.
Dito lang tayo.
It's like.
Sige, magtingin ka na rin.
Against the light yan pagdating sa labas.
Eh, picture na kayo na dito. Natatakot ako na tayo ng ng butiki, ha? Ay, ng paniki. Ito pa kita. Picture ako din. Kaya na.
Oh, hindi na camera picture.
Sige na, picture na kayo. Para maubusan ako ng dito.
May takot siya ba? Ay, liwanag doon ko na.
Bawal na dyan, tong.
Ha?
Bawal na dyan.
Saan tagusan?
Ah, ano.
Bawal na raw dyan.
Kasi lindol.
Hindi, maliwanag dyan.
Uy, tara, picture.
Bukas pa pwede.
Ah, bukas?